Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Tuluyan na bang nanlalamig sa iyo ang partner mo? At ngayon, sobrang lungkot mo at depressed na depressed ka dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. At hindi mo gusto na tuluyang masira o tuluyang maghiwalay kayong dalawa. At talaga bang nawawalan ka na ng pag-asa dahil sa tingin mo, hindi ka na niya iniisip at hindi na ikaw ang laman ng kanyang puso't isipan. Gusto mo ba na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi talaga kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong pamamaraan basta magtiwala ka lang sa ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon at lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, kahit maliit na papel ay pwedeng gamitin, at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, pwedeng huwag mo na itong tupiin at ilagay o isilid mo na ito sa garapon na may kalahating tubig na inihanda mo. At pagkatapos mo nang malagay ito, kumuha ka lamang ng isang kalamansi at hiwain mo ito at pigain at isilid mo ang katas sa garapon na may kalahating tubig kasama ang papel. At pagkatapos mo nang mapiga ito, hawakan mo ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito ilagay sa inyong kabinet o di kaya sa damitan mo. Basta takpan mo lamang ito ng maigi nang hindi po ito matapon. At itago ito hanggang pitong araw at pwede mo na itong itapon at kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At kung okay na kayo ng partner mo, ay pwede mo namang itigil ang ritual na ito at kung sakaling gusto mo pa itong ipagpatuloy, ay wala pong problema. Mas mainam po na kahit okay na kayo, ay may isang gabay pa rin kayo na ritual na gagawin. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.